PTV, Telebisyon ng Bayan.
Nakaranas ng kambal na pagyanig ang Leyte kaninang umaga. Unang naitala ang magnitude 3 na lindol alas 12:50 ng hating gabi sa layong 8 kilometro timog silangan ng Leyte at may lalim itong 5 kilometro. Nasundan ito ng magnitude 3.7 na lindol na nasa 1 kilometro timog kanluran ng Capoocan sa Leyte. Kapwa tectonic ang pinagmula ng pagyanig at wala namang napaulat na napinsala sa pagtama ng lindol. Samantala, alas 5:30 naman kaninang umaga nang tumama ang magnitude 3 na lindol sa Quezon kung saan natukoy ang sentro nito sa layong 8 kilometro hilagang silangan ng Burdeos. At yan po muna ang mga pinakamainit na balita sa oras na ito. Manatiling updated gamit aming social media sites. I-like lamang po ang PTV Facebook page o i-follow kami sa Twitter at PTVPH. Ako po si Ralph Obina. Magandang umaga.